Marami ng aksidente at binawian ng buhay dito. At ito ang Halsema Highway na matatagpuan sa Cordillera Region. Kilala rin itong kalsada nito sa tawag na Benguet Mountain Province Road at kabilang to sa 25 most dangerous highway hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Landslide prone area kasi ang matatarik nito na highway. At ito rin ang nag-welcome sa amin habang dumadaan ang isang landslide.
Ay shit, may aksidente, man. May aksidente dun sa harap.
Agara kami kagad na kay Marites kung ano ba yung kaganapan.
Walang daan, tol. Ba't nakahinto lahat?
Slide, malaki ang landslide, malaki.
Mga naglalaki ang bato sa kalsada ang bumungad sa amin. Nagtanong-tanong na rin ako sa mga nauna sa amin dito kung gaano sila katagal naghihintay.
Kayo na pa kayo, kuya? Kayo na pa kayo dito? Kagabi? Ito na yung isa sa kinakatakot namin ngayon dito. Yung landslide. Hindi namin alam kung makakadaan kami ngayon dito.
Kung galing ka ng Baguio, Halsema Highway ang gateway papunta ng Sagada. Doon kami sana papunta ngayon. At meron itong haba na 150 kilometers magmula Baguio hanggang Bontoc Mountain Province. At taas na 7,400 feet above sea level. Magmula sa pwesto namin, meron akong natanaw na malaking waterfalls. At feeling ko ito yung dumadaloy na tubig kung nasaan yung landslide na naabutan namin. Hindi ko maiwasan na mag-overthink habang nandito kami dahil nasa gilid lang kami ng bundok at may posibilidad na gumuho rin to anytime.
Tinatanggal na?
Oh, meron na yung ano, bako.
Makakadaan na tayo niyan.
Oh, syempre.
Yun.
Ano, lapit na.
Nung natanggal na lahat ng bato, umalis na rin kami kagad dahil papunta pa kami ng Sagada.
Mga kuya, salamat po. Salamat.
Malayo-layo pa dahil nasa bungad pa lang kami. Kaya for our safety, one like, one prayer. Kaya i-like mo na itong video dahil marami pang challenges ang nakaabang sa amin.